Muli, isang mapagpalang araw po sa inyo, mga kapatid. At para po sa ating devotion sa araw na ito ay matatagpuan po natin sa Mateo chapter 23 verse 27 to 28. At ang sabi po dito, "Kahabag-habag kayo, mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari. Ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, maganda sa panlabas, ngunit ang loob ay bulok at puno ng kalansay. Ganyan-ganyan kayo, sa paningin ng tao'y mabubuti, ngunit ang totoo'y punong-puno ng pagkukunwari at kasamaan." Praise be to God. Mga kapatid, sa chapter 23 ng Mateo, makikita po natin dito kung paano ang ating Panginoong Hesus ay walang takot na tinuligsa ang mga Pariseo, ang mga tagapagturo ng kautusan, dahil sa kanilang pagiging mapagkunwari. For being their self-righteous and they only cared about their appearance. At sa verse 27 po, inihahalin tulad po ng ating Panginoong Hesus ang mga Pariseo sa libingang pinaputi. Ano po ba yung itsura ng mga libingang pinaputi? Una, maganda, malinis, at maputi ang panlabas. Maputi ang labas nito. Ngunit mananatili na bulok, puno ng bulok na kalansay ang loob. Pinapaganda po ng mga Pariseo ang kanilang mga image, ang kanilang mga panlabas na anyo, upang ito'y maging kaakit-akit at magmukhang maganda at mabuti sa harap ng mga tao. Bakit? Upang sila'y mapuri. Ngunit ang katotohanan ay hindi tama ang kanilang mga puso at puno ng kasamaan, puno ng pagkukunwari. Praise be to God because God is reminding us na ito'y kasuklam-suklam sa Panginoon. Sabi nga po sa Gawa chapter 23 verse 3, hahampasin ka ng Diyos, ikaw na mapagkunwari. Pinapaalalahanan tayong muli ng ating Panginoong Hesus upang hindi po tayo magaya sa mga Pariseyong ito na nakapokus lamang na ma-please yung mga tao sa kanilang paligid, but they neglected what God could see. Hindi natin maloloko ang ating Panginoong Hesus sa kung ano ang ipinapakita natin on the outside. Maaaring maloko po natin ang ating kapwa but not God, sapagkat nalalaman ng ating Panginoong Hesus kung ano ang laman ng ating mga puso, even kung ano yung mga iniisip natin.
Because Jesus Christ is all-knowing God. Amen po. Kaya naman kung mayroon man tayong mga puot sa ating mga puso, unforgiveness, let us ask Jesus Christ to fix our heart, to fix our thoughts, and heal us. Amen. In Efeso chapter 6 verse 5 to 6, ang sabi po dito, mga alipin, sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa ng may buong katapatan, takot at paggalang na parang si Kristo ang siya ninyong pinaglilingkuran. Gawin ninyo iyan, may nakakakita man o wala. Hindi upang mapuri ng mga tao, kundi dahil kayo'y mga lingkod ni Kristo at buong pusong sumunod sa kalooban ng Diyos. Amen. Tayong lahat mga kapatid ay alipin, tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesus. Piliin po nawa natin na sumunod sa kalooban ng ating Diyos, may nakakakita man o wala. Sumainyo nawa ang pagpapala, ang kapayapaang mula sa ating Diyos Ama at sa ating Panginoong Hesukristo. Shalom.